Hey! Hey! Woo! Tawagin mo, tawagin mo.
Boss!
Hey!
Hey! Yeah! Balik ko dito ron. Pantalon. Huwag lata!
Oo, sabay lang kunin mo. Hey!
Huwag lata, wag. Ayaw, tama. Di lata!
Saan punta mo?
Ha?
Saan punta mo?
Bibili ng melon eh.
Ha?
Melon.
Ano no?
Melon.
Bili ng melon para saan?
Ha?
Para saan?
Hahayin.
Ha?
Hahayin no.
Teka lang, teka lang ah. Tayo mga brad. Tayo mo yung sounds, maingay. Anong gagawin mo sa melon?
Hahayin no.
Para pang New Year? Taga saan ba kayo? Teka lang.
Dito lang po. Sa may iglesia.
May kasi parang may hinahanap kayo dyan.
Hindi oh. Eh dito ano. Umano ako dito.
Ha?
Umano ako dito.
Kaya nga, ba't parang may hinahanap kayo?
Yeah, palingalinga lang ako din eh.
Ah, kumusta ang anong New Year natin ngayon?
Ah, may mga hain-hain ho.
Anong New Year resolution mo?
Ano yun sila ito? Paano pa yung magkano ng konting pera?
Magkapera?
Opo, pagkain, <laughs> gano'n.
May asawa ba kayo? Ah, may anak kayo?
Wala. Wala, hindi na nag-asawa.
Sino kasama mo sa bahay?
Sila kapatid ko, dito lang ako sa likod na ng ospital.
Sa may punsalan? Diyan ka nakatira? Sino kasama mo sa bahay nyo ngayon?
Sila kapatid ko.
Kapatid mo?
Sila kapatid.
Kinakapatid?
Gaano pa kami bibili, naroon na may pamelo.
Ah, naghanap kayo? Teka lang ah, may ibibigay ako sa'yo.
Salamat po.
Upo ka muna rito.
Pampas ko.
May bibigay ako sa yung kunting tulong, ayuda para sa'yo. Ilan taon na ba kayo?
Ako may wala na akong nana, wala na tata ko.
Ha?
Ang tira ko, ang kapatid ko, panganay at bunso, ako bunso.
Oh.
Ako ba 70 na mahigit?
70 ka na mahigit.
Wala nang tata sa nana.
Kuminsan ako nakakabangkod. Wala kaya.
Anong tata at saka nana? Ano yun?
Nanay saka tatay.
Ah, wala nang tatay at saka na.
Baka ikabitin nyo ay nana ang tawag.
Mga isang buwan na inay, wala na rin, nalo na sa langit. <laughs>
Ah, oh, ito.
Apo, ano po ito, bigas?
Ha?
Bigas po.
Bigas yan, saka ano, saka, basta pagkain yan. Ah, ha?
Ang taga saan ho kayo? Taga saan? Latarong natin.
Dito, taga rito ako.
Oo. Sa inyo.
Yung may-ari ng shop nito, pinsan ko. Ha?
Si Lacson, parati ako natingin dyan.
Ah, lagi.
Palingalinga dito kay Lacson.
Akala ko kasi may kung ano-ano hinahanap mo dyan.
Eh, palingalinga, naghahanap ko ng tanglad.
Tanglad. Anong gagawin mo sa tanglad?
Tatanim, eh, walang puno kami tanglad.
Oh.
Salamat po, ito po bigas.
Ha?
Bigas po at kape.
Ang laman niyan, bigas, tapos kape, tapos dilata,
Mahilig ako sa kape.
tsaka mga noodles, tsaka sabon, mantika, toyo, at saka
Noodles. Kala ko.
suka.
Yan, paano yung taga rito rin kayo?
Hindi kasi kuya, ano, pansin ko kasi na parang may hinahanap kayo dyan.
No, nalingal ako dito. May bahay kong baka. Ito ako magandang view.
Ha?
Magandang view. Hanggang may mga truck.
Ano pangalan niyo kuya?
Fidel Manalo.
Ha?
Fidel.
Fidel Manalo?
Fidel Manalo.
Ano-ano mo yung iglesia?
Iglesia.
Iglit sa buwan eh.
Eh, may baka kaanak. Eh, Manalo din sila, di kaanak.
Oh, kasi Manalo din sila eh, no? Diyos Manalo, eh, di kamag-anak lang.
Ako may paalis-alis. Kami sa akin nasa Bangkod. Kay Tambog. Madalang umuwi. Ang tata ko, Alfonso, ang nana ko, 13.
Taga 13.
Matyag. Kordo Matyag. Wala na, namatay na.
Ilan kayo sa bahay?
Eh, yung mag-asawa.
Pila ko sa video ah.
At saka ako. Saka yung dalawang batang maliit. Eh, 7 taon ng lalaki. Yung batang babae naman 1 taon lang.
Oh.
Pila.
Eh,
Salamat po rito. Iuwi ko muna. Hindi nang bibig.
malaking ano yan, malaking nakakatulong sa inyo yan, kahit konti lang yan, pero at least makakaano din kayo mga ilang araw yan.
Ako, 5 kilo, 3.
Ha?
Mga 3 kilo.
Saan ka pa umuwi, tay?
Dito sa dito Punsalan, dito lang ako kami mangga.
May mangga.
Gilid.
Iingat kayo dyan kay ano. Maraming sasakyan.
Oo, tatakot.
Ilan taon na ba kayo?
May 75 na.
75 na. Yan yung may-ari ng shop na to.
Saan ako kayo nahingi na? Tumutuloy pagka bigyan na makalakad. O yan o. 75 mo naman. Kung may saan masakit, ganyan ako na makalakad. Maraming sakay, parang Manila eh.
E di, iuwi mo muna yan para hindi sagabal sa ano mo.
Salamat to.
Oo.
Mga taga rito kayo.
Ha?
Taga rito.
Ano?
Tatanong natin kung sino ba nagbigay niyan. Taga rito rin.
Ah.
Dito sa Bicol ito, dyan sa play. Ano ba ito?
Ha?
Ano ba ito?
Shop to, motor shop. CGRB shop, motor shop.
Oh, ito si
Yan yung may-ari,
James.
James. James Dakoy-Koy.
CJRB Motor.
Oo.
Alam sa na alam nila eh. Sosa. Kilala niya.
Ha?
Driver Sosa.
Tinatanong ka.
Bakit?
Kilala rin sila na yung Sosa. Sosa naman yung maging asawa ng kinakapatid ko. Sosa. Namatay na naman yun. Naipot ako siya sa Saudi. <laughs> Uwi niyo muna to.
Sige, ingat kayo.
Ano? Apo. Salamat sa ano ba tawag dito?
Ayuda.
Oh, ayuda.
Oo. So ayan mga katropa, no, nandito ako nagtambay sa motor shop ng pinsan ko. Eh nakita ko si tatay napadaan, parang may hinahanap. So ano, yun, sakto mayroon akong ayuda dito na iniwan sa shop niya. Ayun, binigay ko sa kanya katropa, no. Kay tatay, 75 years na siya. Pero
Shoutout yung shop ko. Mga viewers dyan. CJRB, Motor Shop. Punta kayo dito.
oh, laksa mo bro, laksa.
Good service na. Mura na, good service pa.
Oh, ayan. Pag may mga problema yung mga motor nyo, mga katropa, no, basta dito lang parting Trece Martires, Tanza, Gentry, Indang. Dito na kayo pumunta sa CGRB Motor Shop. Di kalidad yung mga mekaniko rito, lalong-lalo na yung may-ari. Ayan yung may-ari mga katropa.